May nag-send ng mensahe.
Ano?
PINASOK tayo dito sa bahay. May nag-send sa akin na video tapos PINASOK tayo.
Nakabukas yung gate oh. Hindi nakalaka. Yari ka ngayon, alamat.
Alam ko pinapasok na tayo. Nagpakabit na kami ng CCTV nung nakaraan. Halika rito, panoorin natin. Doon tayo sa baba. Kung ang pinagkagawa.
Sila lang pala yon.
Oo.
Oh, ayan, oh.
Ang tatapang
Oh, di ba? Ayan, oh. Oh.
Kay Riddick, gagawin ko din sa'yo!
ng mga bata to, ang lalakas ng trip. Pasalamat sila, hindi ko sila naabutan.
Ayan. Ayan, narinig na sila si Kuya Baki pababa.
Oo, oh, nadapa, nadapa.
Dito, ito nga yung kadugtong niya. Eh, nadapa siya dyan, oh.
Tingnan mo. Paano pag nagtagulan? Dapat tumayos na eh.
Eh, huwag mo sa akin sabihin, hindi naman ako yung nagagawa niyan. Alam mo naman nag-uupa lang tayo eh.
Tingnan mo nga ba, oh.
Problema nga yan, butas-butas yung alulod, no?
Oo.
Di, maghanap tayo magagawa. Ikaw, kaya mo ba yan?
Eh, wala nga tayong materialis eh. Magkano din yan, oh. Ang haba niyan eh.
Eh, tingin ko magkano lang naman din siguro yan. Kaya natin yan.
Papalitan niya si Balado, no. Tingnan mo.
Malaking problema nga. Ang dami. Sino yun?
Tayo! PINASOK tayo! PINASOK tayo!
Ano?
PINASOK tayo!
Anong PINASOK tayo?
PINASOK na tayo! May nag-send ng mensahe.
Ano?
PINASOK tayo dito sa bahay.
Kumalma ka nga!
Eh, paano ka kalma? Eh, PINASOK na nga tayo eh.
Eh, paano nga PINASOK? Ano pa mo sinasabi mo PINASOK?
Eh, ito.
Hawa mo nga.
May nag-send sa akin na video. May nag-send sa akin na video, tapos PINASOK tayo.
O, patingin nga, ba't kumalma ka nga? Patingin muna.
Ay, ito. Panoorin mo, oh, napasok na tayo. Wala pa kayong ginagawa.
Ako dyan, patingin ako. Patingin.
Ano natin ba?
Nakabukas yung gate oh. Hindi nakalaka. Yari ka ngayon, alamat.
Sabi sa inyo eh. Ano?
Yung sinasa.
Di, pwede ba huminga nga muna, kumalma ka, kumalma ka, kumalma ka,
Eh, pinapasok na tayo eh.
Kalma muna, kalma.
kumalma ka, kumalma ka, kumalma ka. Alam ko pinapasok na tayo. Pero hindi mo alam, handa na kami dyan ni Kuya Baki.
Paano handa?
Siyempre.
Nagpakabit na kami ng CCTV nung nakaraan. Sa Cavite CCTV. Ito, hindi mo kasi alam eh, pagala-gala ka ito, panoorin mo, nagpakabit kami. Oh, ito. Oh, di ba? Kumpleto na yan, protektado tayo sa bahay. Kaya, halika rito, panoorin natin. Doon tayo sa baba. Tara, tara, sigaw na sigaw.
Tara.
Tayo to ko.
High blood eh.
Tara.
Ang tagal naman ni Diyos.
Kuya!
Oh, ayan na ata eh. Tara, tara. Oh, ano na? Nakita mo na? Eh, may ano kasi, may... Hindi pinakita yung mukha eh.
Huling huli. Ito, halika, panoorin natin.
Putang ina talaga mga kriminal yan eh.
Halika dito, umupo ka.
Sino ba yan?
Ayan oh. Tingnan mo sino.
Alamat, lumabas ka dyan!
Kung pinagkagawa, oo.
Sila lang pala yon. Ang tatapang.
Niniba nila yung boses para takutin ka. Ikaw kasi masyado ka nagpapaniwala. Ito pa, may isa pa dito eh. Nakakita ko biglang dito muna yan eh.
Oh.
Yari ka ngayon sa akin.
Oh, ayan oh.
Baka,
Oh, di ba? Ayan oh. Oh, si Kaloy oh.
ginawa mo kay Riddick, gagawin ko din sa'yo!
Putay na mga bata to, ang lalakas ng trip. Pasalamat sila, hindi ko sila naabutan.
Ayan. Ayan, narinig na sila si Kuya Baki pababa.
Oh, natapa, natapa.
Dito, ito nga yung kadugtong niya. Ayan, nadapa siya dyan oh. Ayan oh. Tumayo lang.
Putay na, pasalamat sila, hindi ko sila naabutan.
Pasalamat sa CCTV eh. Eh, sana kung di natin nakita doon, ninervyos ka na ano.
Eh, kanino ba galing yan?
Eh, sa Cavite CCTV nga, doon sa pinakita ko sa'yo. O, kung gusto mo magpakabit, yung link nandun sa comment section, yung page nila.
Eh, okay pala dyan eh. Sige,
Masyado akong kabata eh, pero mali yung ginawa ng mga bata na yan. Tara. Kukutusan natin. Tig-isa lang, ganun lang. Oh, pang.
sige, tara, tara.